Sa gitna ng kaguluhan, digmaan, sakuna, at kasalanan ng mundo, tayo'y manalangin at lumapit sa Panginoon. Panginoon, sa harap mo, nakaluhod ang iyong bayan. Basang-basa ng luha, durog ang puso, at bitbit ang lahat ng sugat ng aming bansa at ng buong mundo. Panginoon, na maawa ka, tumingin ka sa amin nang may habag. Sa dami ng aming kasalanan, hindi na kami makapagturo ng iba. Ang buong mundo tila nalilihis na. Ang katotohanan ay binabago. Ang kasalanan ay tinatawag ng tama. Ang pagmamahalan ay napalitan ng pag-aaway, pagpapalalo, at pagkakanya-kanya. Panginoon, kung ikaw ang titingin sa lahat ng aming nagawa, wala na sanang matitira. Pero ikaw ay Diyos ng awa, Diyos na matiyaga, Diyos na nagbibigay ng isa pang pagkakataon. Sabi mo sa iyong salita, "Kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako, at tumalikod sa kanilang masamang gawain, didinggin ko sila mula sa langit, patatawarin ang kanilang kasalanan, at pagagalingin ko ang kanilang lupain." Two Cronica seven fourteen. Panginoon, kami yon. Ang bayan mong tinatawag sa iyong pangalan. Narito kami ngayon, nagsisisi, humihingi ng tawad, nagmamakaawa para sa iyong awa. Patawarin mo ang aming bayan sa kasakiman, sa panlalamang, sa panlilinlang, sa pag-abandona sa iyong mga utos. Patawarin mo ang mga pinuno na naliligaw ng landas, ang mga taong ginagamit ang kapangyarihan para sa sarili. Patawarin mo ang mga nanahimik sa harap ng kasamaan. Patawarin mo kami kung naging manhid na kami sa pagdurusa ng iba. Panginoon, hilumin mo ang aming bayan. Hilumin mo ang aming lipunan. Hilumin mo ang mga ugnayang sira. Hilumin mo ang pagitan ng mayaman at mahirap, ng may kapangyarihan at ng aba. Hipuin mo ang aming mundo, Panginoon. Sa gitna ng digmaan, ng gutom, ng sakuna, ng krisis, ng pandemya, ng kaguluhan sa bawat dako.
Ikaw ang tanging sagot. Ikaw ang tanging kapayapaan. Ikaw ang tanging katarungan. Ikaw ang tanging liwanag sa mundong palalim ng palalim sa kadiliman. Panginoon, gisingin mo ang bawat puso. Gisingin mo ang simbahan. Gisingin mo ang bawat pamilya. Gisingin mo ang mga kabataan na naliligaw ng landas. Gisingin mo kaming lahat para muling bumalik sa iyo. Panginoon, maawa ka. Maawa ka sa mga batang nagugutom, sa mga inang walang maibigay, sa mga ama na nawalan ng trabaho, sa mga dukhang hindi na alam kung saan kukuha ng lakas. Maawa ka sa mga nawalan ng mahal sa buhay, sa mga biktima ng krimen, sa mga nasalanta ng kalamidad, sa mga migranteng walang tahanan, sa mga bansa na walang kapayapaan. Maawa ka, O Diyos, hindi lang para kami pagalingin, kundi para kami baguhin, para kami magising, para kami magbalik loob. Itinataas namin ang aming watawat, ang aming mga paaralan, ang aming ospital, ang aming palengke, ang aming pamahalaan, ang aming mga tahanan. Saklawin mo ng iyong presensya. Takpan mo ng iyong awa. Linisin mo ng iyong dugo. At ituwid mo sa iyong liwanag. Huwag mong hayaang malunod kami sa galit, sa kahirapan, sa kawalang pag-asa. Panginoon, kung may natitira pang matuwid, pakinggan mo ang kanilang panalangin. Kung may nalalabing sumusunod, palawigin mo ang iyong awa. At kahit kami ay hindi karapat-dapat, lumalapit kami dahil ikaw ay Diyos na hindi tumatalikod sa mga lumuluha. Panginoon, para sa iyo ang aming bayan. Para sa iyo ang aming mundo. Pagharian mo ito. Sa pangalan ni Jesus, na siyang tanging pag-asa ng sangkatauhan. Amen. Kung ito rin ang iyong panalangin, itype mo lang Amen sa comment. Hinihintay niya lang tayo, kaya sabay-sabay tayong lumapit sa Panginoon.